Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Late na nga nang dumating ang peking Lucy sa restaurant na pinag-usapan nila ni Darius. Ito ay dahil nga sa niligaw siya ni Joyce. Hindi rin naman niya matanong si Darius kung saan ang restaurant na iyon dahil baka maghinala nga ito at magtanong kung bakit hindi niya alam ang paborito nilang restaurant. Marami nang napag-usapan si Darius at ang totoong Lucy nung mga oras na yon. At mas lalo pa nga ang ginanahan noon si Darius na makapag-usap sa totoong si Lucy dahil sa mga spark at mga pakikipag-usap nito sa kanya na gaya ng kanyang tunay na asawa. Pagdating nga doon ay naabutan nga ni Farrah na nag-uusap ang dalawa kaya naman bigla na lang itong nagwala. Hindi akalain ni Darius na makikita niya ang napakasamang ugali ng kanyang asawa dahil hindi naman ganoon ang pagkakilala niya dito. Sinabi niya na sobrang tagal nitong dumating at late na late na nga ito kaya at anong karapatan nitong magsalita at sumigaw sa loob ng restaurant. Ayon sa asawa niyang si Darius ay nakakahiya ang kanyang ginawa. Ngunit sinabi nga ng peking Lucy na sino ba naman ang babaeng hindi magwawala kung makikita niya ang kanyang asawa na may kasamang iba. Ngunit ayon kay Darius ay nag-uusap lang silang dalawa at hindi siya iniwan ni Farrah habang naghihintay. Ayaw niya kasing magmukhang tanga si Darius ng mga oras na yon. Natameme na lamang noon ang peking Lucy na si Farrah at sinabi niya na humingi siya ng pasensya dahil nagmukha siyang bastos at walang hiya sa harapan ng maraming tao. Ang dinner date nga nila ay hindi na natuloy dahil nag-aya na nga si Darius na umuwi. At ayon sa kanya, nasira ang gabi dahil sa hindi magandang pag-uugali na meron siya na talagang ipinagtataka nito. Mahinhin at hindi magaspang kumilos ang kanyang asawa, kaya naman hindi alam ni Darius kung paano nagsimula at saan nagsimula ang pag-uugali nitong hindi maganda. Natuwa naman ang totoong si Lucy nang makitang nag-aaway ang dalawa dahil senyales na nga iyon na hindi na maganda ang pagsasama ng dalawa. Parang gusto na tuloy maniwala ni Darius sa mga sinasabi ni Farrah sa kanya na siya talaga ang tunay nitong asawa na si Lucy.